Kinikilala bilang isa sa mga pinaka-epektibong presidente ng Pilipinas, ilang dekada ang ginugol ni dating Pangulong Fidel V. Ramos para mapalawig ang kanyang karanasan sa militar. Ang kanyang naging disiplinadong pagsasanay, kabilang na ang pag-aaral sa prestigyosong West Point Academy sa Amerika, itinuro sa kanya ang kahalagahan ng pagkakaroon ng malinaw na layunin para sa mga pinamumunuan at sa kanyang naging platapormang Philippines 2000 na nakasentro sa hangaring gawing world class ang mga Pinoy.
Ang bansang ito'y mananaig. Ang bansang ito ay uunlad muli.
Ano po sa inyo ang pakahulugan po ng tunay na leader?
Para sa akin, simple lang eh. Tatlong palabra o ika nga eh, tatlong pangalan ng magagandang Pilipina. Si Karing, si Charing at saka si Daring. Ang gusto sabihin niyan, the leader must be caring, sharing, and daring.
Sino po yan?
Yung daring ang mahalaga sa lahat kasi ang gusto sabihin niyan sa ating lipunan ay daring to give more than to take. Hindi kurakot. Okay. Pero kailangan yan may suma. Ika nga eh, merong overall na magiging world class yung tao na yon. Hindi lang pang Pilipino pero pang buong mundo.
German Chancellor Angela Merkel.
Ito mga model ko eh. Angela Merkel, Chancellor of Germany. Tiga eastern side of Germany. Yung minority. Komunista pa yan.
Nelson Mandela's struggle for freedom.
Nelson Mandela. Ayun eh, iba namang hamon yun na apartheid, black and white. Pero siya black, napagsama-sama niya lahat.
Landing, Mustafa Kemal landed.
Ito, iba naman yung pinanggalingan niya. General Kemal Ataturk of Turkey. Pero Kemal Ataturk as a Muslim made the country and led it to a very advanced level as a secular country na hindi yung relihiyon ang nagdidikta o namumuno.
Nung kayo po ay Pangulo na, and as you look back on your presidency, ano po sa pananaw ninyo yung tatlong pinaka-daring na ginawa ninyo bilang Pangulo?
Yung ambisyon ko para sa buong bansa, yun ang pinaka-daring sa lahat yun. At yun ay yung Philippines 2000 na nga ang pangalan niyan eh. Upang sa termino ng aking 6 years ay ang ating buong bansa at lahat na ng mga Sambayanan ay umangat at nagkaroon ng competitiveness in the world dahil sa tayo ay pumapasok sa bagong siglo.
Bakit ho ambisyoso yun noon sa konteksto ng panahon ninyo bilang Pangulo?
Eh, dahil sa halos zero yung pinanggalingan natin eh. Walang kuryente na sapat. We had 10 to 12 hour brownouts every day, with due respect to all the others, no? Ikalawa po, halos zero yung ating economic growth looking at the last 4 years.
Ano ho yung tatlong mga katangian sa pananaw ninyo na talagang immutable, hindi dapat labagin?
Para sa akin, apat yan eh. Immutable, irreversible, love of God, love of country. Dito papasok yung caring and sharing eh. Hindi tayo dapat masaya kung meron tayo nakikita mga naghihirap na tao dyan sa kalye o mga kabataan kagaya ninyo na tumatakbo, humahabol ng jeepney para makasakay, para makapunta sa trabaho, eh baka siya ma-suspend eh. O, wala tayong public transportation na maganda eh. Yung mga ganon. Pero ang isang importante, yung team. Maaring magaling tayo lahat, pero kung hindi tayo nagkabuklod-buklod, nagkakaisa, nagsasama-sama bilang isang barkada, eh, sayang naman.
Marami ho nagsasabi na tuwing eleksyon, parang nauuwi raw po ang decision-making ng botante sa dalawang bagay lang. Mamimili ka sa either incompetent pero hindi corrupt or competent pero corrupt. Ano ang masasabi niyo doon?
Eh, nasa sistema natin yan eh. Breeds more corruption. Dahil sa, yan ay nakabase sa family political dynasties that results in family economic dynasties. Huwag tayo sana eh, maging ganon. Kayong parliamentary ang susi niyan.
But do you think it's just the system that makes us this way? Yun lang ba yun? Is that the reason why we don't have leaders that are...
No, it is the system that breeds the leaders that are handicapped at the very beginning because of the system.
Bakit hindi ho naging katanggap-tanggap yun?
Hindi, kasi nasa utak ng ating electorate eh. You just go with the winner.
I guess that's the question. What kind of a leader can actually convince or influence people to get out of their mindset or...
Oh. The leader must work on the vision, no?
At the next leader must build on the gains para yung, kumbaga, ilalagay mo isang graphic analysis yan. Pataas ng pataas yung kilos ng buong bansa. Sa presidential system, every 6 years, may pag ganun eh. Back to square one. Pagkatapos, angat ka naman. Pero the next term, down.
Actually, isa ho yan sa pinakamalaking hamon ng isang Philippine leader nga, sabi po nila, no? Marami nga nagsasabi, sir, di ba damaged na tayo at saka napaka-regionalistic natin and we fight against each other.
Yun na nga isang pinakamalaking hamon para sa atin lahat. Kailangan humanap tayo ng isang One United Philippine Team na competitive in the world yan.
Itong Pilipinas napakatorpe.
Can you imagine, ha? Kung lahat niyan ay talented, skilled, effective, my goodness, we can be a powerhouse.
Leadership is what you do, is not who you are. So when you ask me where do I find this, it's the people that do, and that's the people, not the people that think that they are leaders.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.